Eh, gumagawa po ako ng paraan dito. May labas ko lang ho, sir, ma'am, yung aking mag-ina po. Ingat na lang ho kayo, sir, ma'am, sa inyo pong biyahe po. At ingatan niyo na lang po yung mga importante niyo ang gamit po. Maraming salamat po sa nakaunawa at nakaintindi po dito bilang magulang din po. Ah, sir, ma'am. Di naman ako papayag ko, sir, ma'am, na ganun-ganun na lang ho. Nabigla na lang ho, sir, ma'am, mawawala yung aking mag-ina po. Kaya kasama ko naman ho, yung aking kapatid ho, sir, ma'am, na nasa likuran niyo po. Ah, sir, ma'am, pasensya na po sa inyo. Ingat po kayo sa biyahe po. At ingatan niyo na lang po yung mga importante niyo ang gamit po. Mas importante yun, sir, ma'am, wala po akong pinagnanakawan ho dito at binabastos po. Pasensya na po, sir. Ingat na lang ho kayo sa biyahe po, sir, ma'am. Maraming salamat po. Sakali lang ho, sir, ma'am. Pasensya na po. Ingat po kayo sa biyahe po, sir, ma'am. Face mask po, sir, ma'am. Salamat po. Ingat po kayo sa biyahe po. Salamat po. O, sir, ma'am, gumagawa lang ako ng paraan. May labas ko lang yung aking mag-ina po, sir, ma'am. Salamat po. God bless you po. Ingat po kayo sa biyahe. Salamat po.